Sa wakas, after so many years of waiting, makakapagtampisaw na ulit kami dito sa may Boracay de Cavite. Last month, nagtry na kami magtanong dito kung bukas na ba sila, pero sabi nila sarado pa daw. Buti na lang after namin pumunta dito sa may Kaylabne, sa may Ungguyan, buti nagtanong kami dun sa may gate kung pwede na ba maligo. Kaya after ng registration, biyahe na agad. Ingat nga pala kayo sa pagmamaneho dahil maraming sharp curves papunta dun sa beach. Advice ko sa inyo, magdala na rin nga pala kayo ng mga tent dahil posibleng wala na rin kayong marentahan ng mga cottages. Kahit gustong gusto ko ng maligo, kailangan ko munang set up ang tent. Makikita nyo naman kung gaano karaming mga tao yung nandyan. At dadami pa yan dahil hindi pa nila nababalitaan na bukas na ang Boracay de Cavite. Mag-e-enjoy ka talaga dito lalo na kung mahilig kang mag-jogging at mag-walking. Ito, may ginawa na pala silang parang ano, yung daungan. Matagal na ako nakapunta dito pero malaki na yung pinag-iba niya. Nilagyan na nila ng mga ganito. Tapos gumanda na yung paligid, gumanda na yung ano, at luminis. Talaga namang mapapawaw ka sa ganda at linis ng dagat na to. Talaga namang sobrang Instagrammable at ka-post-post sa Facebook ang lugar na to. Kung akala nyo sa dagat lang natatapos ang adventure, nagkakamali kayo. Dahil meron pa siyang isang attraction. Kaso nga lang, kailangan nyong paghirapan. Ito na naman yung kalaban natin. <laughs> Tingnan natin kung sulit yung panek. Pagbungad pa lang sa itaas, masasabi ko na nasulit ang inyong mga pinaghirapan.
Pauwi na sana kami nang bigla kaming hinarang ng cute na cute na kambing na to.
Oh, kambing. Ay. <laughs> Nangangati ka? Hmm? <laughs> Eh. Ah. Hoy, ba't ka sumunod dyan? <laughs> Eh. Hoy! Sumunod sa amin.
Baka papapanikin naman yun.
Hoy! Doon ka, doon, doon. Huwag ka sumunod sa amin. Oo, doon ka. Oop! <laughs> Sumunod sa'yo, Sachi.
Ah, nakain ng damo, ng dahon. Nakain eh.
Teka, kinain mo yan.
Kung malapit lang kayo dito, huwag niyo nang palagpasin ang panahon. Bisitahin niyo na ang Boracay de Cavite.